Hindi makakaila na napaka-happy ng puso ngayon ni Carla Abellana at halatang halata sa kanyang mukha na napaka-blooming niya. Totally move on na nga ba siya sa kanyang ex-husband na walang iba kundi si Tom Rodriguez? Since si Tom Rodriguez ay meron na ring pamilyang bago. Pero sino ang lalaki nagpapatibok ngayon sa puso ni Carla? At balitang ikakasal na sila ngayong December. Ito pala ay isang doktor. Ating kilalanin kung sino ang lalaking nagmamahal muli kay Carla Abellana. Isa si Carla Abellana sa may pinakamagandang mukha sa mundo ng showbiz. Bukod sa kanyang magandang mukha ay napakagaling din niyang artista. Kaya naman kabila-kabila ang kanyang mga endorsements, pelikula at the same time teleserye. Ganon din naman ang kanyang ex-husband na walang iba kundi si Tom Rodriguez. Kaya nga sila pinag-pair dahil sa kanilang great chemistry at tinawag silang Tom Car ng mga fans. Matagal din ang relasyon ni Tom Rodriguez at Carla Abellana, more than 7 years, bago nila maisipang mag-settle down. Akala ng mga fans ay may forever kay Tom at Carla dahil naman napakaganda ng kanilang relationship at wala namang nagiging problema during nang sila ay mag-boyfriend at girlfriend pa lamang. Kaya naman nang sila ay kinasal, maraming masaya na mga fans dahil finally ay ikinasal na ang Tom Car. Sa kanilang kasal ay napaka-engrande nito at talagang marami ang teary-eyed na mga fans. Dahil finally ay may forever na daw ang kanilang idolong si Tom Rodriguez at Carla Abellana. Kaya naman maraming mga well-wishers sa kanilang dalawa. Pero ang akala ng lahat na magiging forever ay nauwi sa hiwalayan. Ang masaklap pa ay 3 months lamang ang kanilang relasyon bilang mag-asawa ay bigla na lamang naglaho at bigla na lamang silang naghiwalay. Maraming fans ang nalungkot at di makaget over sa biglang hiwalayan ni Carla at Tom Rodriguez kung kailan pa man din daw sila ikinasal. At 3 months pa lamang ang kanilang relasyon bilang mag-asawa ay bigla na lamang naghiwalay. Iba-iba ang dahilan ng kanilang hiwalayan. Kesyo meron daw third party. Meron din nagsasabi dahil daw sa pera at na-scam si Tom ng malaking halaga.
Meron din nagsasabi na baka battered wife itong si Carla. Pero lahat ng ito ay puro spekulasyon lamang. Walang inamin na dahilan si Tom at Carla tungkol sa kanilang hiwalayan. Bagkus naging tikom ang kanilang bibig until mag-grant na ang kanilang annulment at divorce. Sa kanilang hiwalayan ay tahimik lamang ang dalawang kampo. Si Tom ay pumunta ng Amerika, samantalang si Carla ay nasa Pilipinas. Ayon kay Tom, ginawa niya naman daw ang lahat para magkabalikan sila. Pero mismo si Carla na ang umayaw. Marami sigurong dahilan kung bakit hindi na napatawad at hindi na binalikan muli ni Carla si Tom. Pero sabi nga nila, sila lamang ang nakakaalam ng buong pangyayari. At sabi ng mga fans, masakit man, dapat nating irespeto kung anong nais ng dalawa. Until dumating nga sa buhay ni Tom Rodriguez sa Amerika itong si Cecilia Celis, kung saan ay nagkaroon sila ng isang anak named Corben. Ayon kay Tom, pinangalanan niyang Corben ang kanyang anak dahil during that time na ipinanganak ito ay siya ay broken. Kaya ang ibig sabihin daw ng Corben ay broken. Kaya sabi ng mga fans, napaka-unfair daw, bakit kailangan pangalanan pa ni Tom na Corben at broken ang meaning. Ibig sabihin ba nun ay broken-hearted pa rin siya dahil sa nangyari sa kanila ng kanyang ex-wife na si Carla? Kawawa naman din daw ang babaeng si Cecilia Celis. Mapapansin na pinakita nga ni Tom ang kanyang mukha, ang kanyang ngayong pamilya, si Cecilia at ang kanyang anak na si Corben, pero nakatalikod. Kahit sino namang babae, syempre bakit kailangan mong ikahiya ang iyong bagong pamilya? Ang sabi nga ng mga netizens, akala ko ba move on ka na kay Carla at masaya ka na sa buhay mo ngayon? At wini-wish mo din na maging masaya si Carla. Pero bakit ganun ang ipinapakita mo sa bagong pamilya mo? Parang hindi ka proud. Tama bang nag-photoshoot kayo tapos nakatalikod naman ang iyong anak at ang iyong bagong kinakasama? Kaya naman binatikos si Tom tungkol dito. Papansin na naman daw yata ito. Marami ang nalungkot kay Carla Abellana sa pagsulpot ng bagong kinakasama at anak ni Tom Rodriguez. Although inamin na rin ni Carla na divorce na sila nitong si Tom at siya ay free na muling umibig. Kaya naman, ang wish ng mga fans, sana ay magkaroon muli si Carla Abellana ng bagong pag-ibig, yung mamahalin siya for the rest of her life. Kaya sino kaya ngayon ang nagpapatibok sa puso ni Carla?
Inamin naman ni Carla na pinatawad niya na si Tom at nagmo-move on na siya at masaya na siya ngayon sa kanyang buhay at karera. Kaya marami ang naging masaya na mag-post si Carla tungkol sa kanyang date. Pero hindi niya pinakita ang mukha ng kanyang date. Dahil sa post na ito ni Carla, marami ang naging masaya para sa kanya. Sana daw itong lalaking ito ang magiging forever na ni Carla. Kaya naman tuwing may post si Carla tungkol sa kanyang date na until now ay hindi nga niya pinapakita ang mukha, ay marami talagang kinikilig. Pero syempre, maraming mga netizens ang nakakapansin at nag-oobserba kung sino nga ba itong lalaking ito na nagpapatibok sa puso ngayon ni Carla. Isa pala itong doktor. Pero alam niyo ba na itong doktor na ito, na walang iba kundi si Dr. Reg Santos, ay classmate pala ni Carla. Magkaklase sila noon sa OB Montessori sa Green Hills. Pero alam niyo ba na mahigit 2 taon din ang kanilang relasyon bago sila maghiwalay at nagkanya-kanya ng landas. Pero nanatili daw silang magkaibigan, ayon sa sources. Alam niyo ba na merong malapit sa doktor kung saan ay naikwento nga niya nung time daw na nagkahiwalay si Carla Abellana at Tom Rodriguez ay nalungkot din daw si Dr. Reg dahil sa nangyari kay Carla. Pero kahit hindi daw ito nagsasalita, makikita mo na malungkot siya sa nangyari kay Carla Abellana. Sino nga ba si Reginald Santos? Siya ay si Dr. Reginald Santos, a primary care physician, serves as the head of the emergency department at Diliman Doctors Hospital. Mataas ngayon ang posisyon ni Dr. Reginald Santos sa Diliman Doctors Hospital dahil ang posisyon niya ay Chief Medical Officer. Kaya naman mapapansin sa website at Facebook ng Diliman Doctors Hospital ay laging nandyan si Dr. Reginald Santos dahil mataas nga ang kanyang posisyon sa ospital. Kaya naman marami talaga ang kinikilig. Sana nga daw ito na ang forever ni Carla. Deserve naman talaga ni Carla ang lumigaya dahil mabuti siyang tao at mabuti siyang anak. Kaya naman kung ito ngang si Reginald Santos na ang lalaking nagpapatibok muli sa puso ni Carla, ay sana daw ay mauwi na sa totohanan at kasalan.
Since dati naman daw magkarelasyon ng dalawa during their student life in OB Montessori, for sure naman ay nanumbalik ang kanilang pagtitinginan sa kanilang muling pagtatagpo. Ayon pa nga sa sources, noong maghiwalay si Carla at si Tom Rodriguez, ay talaga naman daw nalungkot ang doktor para kay Carla. Ayon pa nga sa malapit sa doktor, nung mag-grant na ang annulment ni Carla kay Tom Rodriguez, ay binalikan muli ng doktor si Carla at hindi niya na pinakawalan si Carla Abellana na dati naman niyang naging sweetheart. Kaya naman, marami ang naging masaya kay Carla dahil finally ay nakamove on na ito kay Tom Rodriguez. Since may kanya-kanya na rin naman silang buhay, si Tom ay masaya na sa kanyang bagong kinakasama at kanyang anak. Dapat din daw maging masaya na rin si Carla sa bago niyang pag-ibig. At ano tong balita na magpapakasal na nga si Carla Abellana sa kanyang boyfriend na doktor? Ayon nga kay Ogie Diaz, binulgar niya na meron daw nagsabi na ikakasal na si Carla Abellana sa kanyang boyfriend sa December 27, 2025. Kaya naman nang tinanong si Carla tungkol dito, ay wala siyang inamin at wala ring itinanggi. Ayon sa kanyang interview, kung totoo man po iyon o hindi, of course, that's part of my private life. I would like to keep it private. Sa dami naman po ng aking pinagdaanan na very publicized before, may choice naman po ako. Kumbaga kung ilalabas ko po yon or hindi, if I want to keep it private. Ayon pa kay Carla. Although walang itinanggi at walang inamin si Carla, ay maraming naging masaya sa kanyang pahayag. At ang sabi niya, kung totoo man po iyon o hindi, of course, that's part of my private life. Ayon pa kay Carla, I would like to keep it private. Kaya abangan na lang natin sa December kung matutuloy ang kasal ni Carla at ni Dr. Reginald Santos. Abangan na lang natin. Bye!